Labas na. Oh, wow. Eto na, eto na. Nako po, Panginoon. Ang ating matagal nang hinihintay. Yan yung mga aso natin, no? Nag-i-enjoy na mga kainags, oh. Wow. Ang snow ay mamasa-masa yata to, no? Nako. Ito yung masarap gawing ano mga kainags, ano, snowball. Ah, snowman. Kukuha ka ng bilog na ganyan tapos papagulungin mo lang yan, eh. Didikit na yan, eh. Papagulungin mo lang yan hanggang sa lumaki ng lumaki. Ganyan, no? Oh, diba? Kasi maganda yung snow na yan, madikit. Ganyan mo lang yan hanggang lumaki ng lumaki, oh. Oh, hanggang sa maging bilog. Ganyan, oh. Oh, diba? Mabilog-bilog lang. Gawa tayo ng snowman na maliit. Snowman na maliit. Tapos kuha tayo ng ulo. Oh, ulo niya. Ayan, oh. Oh, snowman na yan. Oh, diba? Lagyan mo na lang ng kamay yan, eh, ng dahon. Dahon ng eto, ng ay, ito, ng damo. Kuha tayo ng ano, ng damo, no. Pitas tayo ng ganyan, lagyan ng ganyan, no. May kamay na yan.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Ah, diba? Tsaka dito. Snowman na yan. Saya. Huwag mo anuhin. <laughs> Bihira. Lagyan natin, lagyan natin. Ay, <laughs> naglagay kamay. <laughs> Tuwan-tuwa yung mga aso natin, ano? Yan, hayaan natin sila dyan muna maglaro. Yan, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to, no? At ito na yung ating hinihintay. <laughs> Ngayon lang bumagsak, no? Araw ng Biyernes ngayon mga kainags, ano bang date natin ngayon? Ito, November 7, 2025. Bumagsak na. Ayan na. Yeah, ito sigurado to, hindi kaya ng blower to mga kainags, ano. Gagamitan natin ng shovel yan ng pala. Kasi pag yung blower ang ginamit natin, wala yan, hindi kaya, nakadikit kasi, basa. Etong sapatos na to magagamit na naman natin, ano. Ginagamit ko lang to pagka ano eh, pagka winter, yung may snow na mga kainags, ano. Bali nabili ko to 2014, October 2014, o di 11 years na, no? Oh. Tagal na. Ganda kasi ito pagka malamig ang panahon.
Labas na muna tayo. Kukunin ko lang dito yung brass natin mga kainags, ano. Yung brass sa pang snow na ganyan. Para matesting na natin.
Eto, naka-ready na yung ating snow thrower kung sakaling makapal yung snow, no? Kung sakaling yung snow ay mga hanggang dito kataas, oh. Ito yung panlaban natin dyan. Ito yung blower natin, oh. Kaya lang di pa natin magagamit yan. Ito yung ating
Mahiwagang shovel. Pero hindi muna ito yung gagamitin natin. Yung brush. To, naalala nyo ba to mga kainags, ano? Ito yung gagamitin natin ngayon. Yan. Tsaka to, meron tayong walis din, walis. Mga magagamit natin yan. Subukan natin doon sa ano? Sa labas. Tsaka syempre, hindi mawawala yung gloves mga kainags, ano? Gloves. Gloves. Importante yan. Tara. Labas na muna tayo. <laughs> Ito yung sinasabi ko sa inyo na pagkagising nyo sa umaga, pagkagising natin sa umaga at nag-i-snow, eh meron kaagad trabahong naghihintay sa atin. Yan. Pero hindi tayo nagrereklamo mga kainags, ano? Medyo naiinis lang ng konti. Yan. <laughs> Ang bihira. Naiinis lang ng konti kasi pagkagising natin, nasanay tayo, magkakape na lang tayo. Ngayon, <laughs> mag-shovel muna tayo ng snow bago tayo magkape. Ang bihira. <laughs> Ala, hanggang ano to, hanggang alas 5 ng hapon yung pagbagsak ng snow. Pero hihinto naman siya. Mabuti nga hihinto eh, no? Kasi pagka hindi huminto ang snow, wala ring hinto ang ating pagsoshovel. Yan, umpisa na ng ating trabaho. Pero hindi tayo nagreklamo mga kainags ha. Marami kasi nagko-comment eh. Nagrereklamo daw kami dito pag winter at snow. Hindi po. Ano lang yan, yan lang yung reaction namin, ano. Yung reaction namin kasi alam namin kung ano yung dulot <laughs> na dala ng winter na may snow. Yan. Ayan na, oh. Oo. Nako po, eto na umpisa ng ano na, puti na. <laughs> Puti na. Ito, tirahin natin to eh, no. Bawasan lang natin yung ano, yung mga snow para hindi masyadong makapal at hindi tayo masyadong mahirapan.
Pagka mataas na kasi yung snow, medyo mapapalaban tayo ng husto, madrama na yan. Action na yan pagka medyo makapal na yung snow mga kainags, ano. O, diba? Kaya nung nakaraang vlog natin, lagi kong pinapakita sa inyo yung paligid natin para makita niyo yung pagkakaiba. O, ngayon puting-puti na, diba? At kitang-kita niyo na rin yung pagmumukha ni Inags yan. <laughs> Ayan, o. Tapos yan, syempre mamaya ito,
Pag bago pumasok si Mahal na Reyna, eh yung kanyang sasakyan puno na ng snow to, eh tatanggalin niya yan mga kainags, ano? Another trabaho yan, ano? Yan. Pero sabi ko nga sa inyo, hindi naman tayo nagreklamo. Medyo lang. <laughs>
Teka, pakita ko lang sa inyo, no? Kaya tayo bumili ng mga brush na ganyan. Pakita ko lang sa inyo. Susuot muna ako ng gloves at medyo malamig. Whew.
Oh, ito syempre ang gamit nitong isa na to, dito natin umpisahan, pangwalis. Yan, dito para sa mga maliliit na espasyo. Yan, oh, diba?
Laking tulong to eh. Oo. Umpisa natin sa taas yung pagwawalis kasi pagka inumpisa natin sa baba, pagka ganon, eh yung halimbawa, inumpisahan natin dito, no? Inumpisahan natin dito. O, di pag dito naman ikaw nagtanggal, medyo may bumabagsak pa rin ng konti doon, kaya umpisahan natin dito sa taas. Yan. O, di ba? O, yeah. Ito yung sinasabi ko, no, pagka yung snow natapakan mo, dumidikit na yan sa ano, sa ground. Kaya medyo mahirapan na tayong walisin. Kaya bago matapakan ng tao ng sapatos, eh walisin na kaagad natin para mas mabilis. Oh. Yan. Alright. Oh, di ba? Oh. Yeah, pagka ano mo to, yung ginamitan mo ng snowblower, medyo ano, hindi kakayanin ng snowblower to. Kasi nga nakadikit at basa yung snow. Yan oh. Oh, ito na, gamitan na natin to. Pakita ko na sa inyo. Oh. Ito yung nakakatakot kasi dito mga kainags, ano, yung portion na yan, no? Kasi medyo ano yan eh, pababa yan eh. Kaya dapat eh iwasan natin magkaroon ng mga madudulas na snow dyan kasi pag nagkamali ka ng tapak dyan at merong snow, ayan, pababa sa kalsada yan, eh sigurado eh baka mabalian ka pag bumagsak ka. Ayan, oh. Kaya ito yung iniingatan natin lagi, ano. Yan. Kasi dito pagdating mo dito, ano na yan eh. Even surface na ito eh. Even surface na eh. <sighs> Medyo mabigat lang tong ano, no? Pagka naipon yung snow dito. Yan, mabigat. Kumpara doon sa walis na ginamit natin kanina. Magaang. Yung walis na lang siguro. Bumibigat pala to pagka naipon yung snow. Hindi katulad nito, walis-walis lang, ganyan lang yan, oh. Magaan. Effective naman. Effective naman siya.
Ayos. So yan na, no? Mas okay ito. Tapos siguro itong isa, ito na lang yung ano natin, no, pang finish. Ito. Kasi pagka makapal ang snow, ito. Pag makapal kasi ang snow, medyo mabigat to. So ang gagawin na lang natin, ito yung ating pantanggal sa makapal na snow. Pag hindi kaya ng blower, ng snow blower. Yan. Tayo. Whew, grabe. Parang ang sarap maglakad-lakad ah. Pero ayoko, may pasok kasi tayo ngayon mga kainags, ano. Tingnan natin kung gaano kakapal yung snow na nakalagay sa windshield ni Mahal na Reyna. Ah, madali lang to. Ah, ito. Gamitan natin ng ano, meron tayong ano niyan eh. Meron tayong tawag nito yung maliit na ano, mini blower. Para sa mga ano nga pala, eh, handa ko na yun. Buti na lang chinarge ko na. Na-charge ko na yun eh. Dito tayo sa ano? Dito tayo sa garahe natin mga kainags. Ano, tanggalan na natin tong ating ano. Buti na lang. Madali lang oh. Hindi nakadikit yung mga snow. Dali lang siya. Yan. <sighs> Ang tunay na buhay sa Canada. Yan. Ah, di ba no nakarang walang snow eh, pakuya-kuya-koy lang tayo, di ba? Nung walang snow yun, nung nakarang summer. O ngayon may snow na. Bago tayo makapagkape eh, magtatanggal muna tayo ng <laughs> magagawin muna natin yung trabaho natin, ano? Eh, tataas nga pala muna natin tong ating yan, windshield wiper. Kailangan yan kasi para hindi masira. Pag dumikit ang snow dyan at ginamit mo, madaling masira yung mga wiper, mga blade. Yan. <sighs> Yung bang kahit malamig ang panahon eh, pag nag-shovel ka mga kainags, talagang pagpapawisan ka eh, no? Ah, ito muna. Parang kailan lang, no? Tagal lang. <laughs> Kailan ba tayo huling nag, ano? Kasi April, may snow pa no nakarang April eh, no? May, June, July, August, September. 6 na buwan din tayong hindi, 6 na buwan din tayong hindi nag-shovel, no? At nagganto-ganto nang walang snow. Tanggalan na natin para ano, hindi tayo mahirapan. Mamaya kasi pag makapal to medyo matagal. Matagal ang trabaho. Yan, okay na yan. Eh, ano, hihinto naman, pag hinto naman ng snow mamaya, matutunaw naman yan mga kainags, ano.
Matutunaw naman yung mga snow niya kahit na hindi natin i-shovel yung snow dito sa ground. Matutunaw yan. Oh, ayan oh, yung ating kalsada, no? Ito na yung kalsada natin, no? Ah. Oh. Ibang-iba na. O, yung raspberries na pinipitikan natin, ayun na. Ah, alright. Okay na to. Pagkatapos natin mag-shovel, maglinis sa labas at harapan ng bahay natin, o, likod at harapan ng bahay natin, ay ngayon pa lang tayo makakapag kape, mga kainags, ano. Ngayon pa lang. Yan, nako. Pero masarap magkape kasi napagod ka tapos may lamig kang nararamdaman eh, no? Masarap magkape. Yan, nako. Ayan. Ha, parang sinipon kaagad ako ah. Ito na yung moment na masarap. Ah, sarap. Overacting. Yan. Ha, papahinga muna ako. At nako, medyo sumakit yung aking balakang, ano? Ang aking ano, pag ganun-ganon lang, medyo sumakit. Eh, nagwa-warm up, medyo nabibigla yung ating katawan. Pero pagka nasanay na yan sa kakashovel ng snow, ay babalik na uli yung dati nating lakas, mga kainags, sa pagpapala ng mga snow. Pasok na tayo, mga kainags, ano? Medyo huminto na ng konti yung pagbagsak ng snow. Kahit pa paano. Yan, katulad ng sabi ko, bago tayo pumasok sa trabaho or umalis ng bahay natin, kailangan pa natin magtanggal ng mga snow sa sasakyan natin. 'Di ba? Kaya maglagay tayo ng ano, maglaan tayo ng ilang oras. Kasi maubos ang oras natin sa pagtanggal ng snow. Dali lang, kukunin ko lang yung ating ayun. Ating pantanggal ng snow, ang brush. To. Tsaka gloves, kailangan natin yan. Pero hindi pa naman malamig ang panahon ngayon, kaya okay lang muna. Tanggalan lang natin. Yan. Alright. Ito pa. Importante to, kailangan mawala yung mga snow-snow na yan sa salamin. Naka ano na tayo ngayon, naka 4-wheel drive na tayo, mga kainags, ano? Hindi pa naman ganun kadulas ang daan, kaya lang wina-warm up ko na agad yung 4-wheel drives natin. So ito, napapansin nyo, medyo clear naman yung kalsada. Walang mga snow sa mga dinadaanan ng mga sasakyan, kaya medyo okay pa yan, mga kainags, ano? Ito muna tayo rito at merong tatawid. Yan, basta dumidilaw-dilaw ang nasa harapan natin na yan. Ayan, merong tatawid. So kailangan nating huminto, padaanin natin dahil ang mga pedestrian dito, yung mga naglalakad ay priority yan sa daanan. Sila ang boss.
Barbecue roast beef sandwich.
And it's two for just $10. Arby's, we have the meats. At participating Arby's for a limited time. Reverse, reverse. What's wrong? Nothing. It's November 7th. Reverse 7-Eleven Day. Free Slurpee. No purchase necessary.
Dito na tayo sa work, trabaho. Maraming salamat sa Panginoon at safe tayo nakarating. Hindi pa naman ganun kadelikado yung pagda-drive. Pero syempre, kailangan pa rin natin magpasalamat mga kainags, ano? Kasi kahit naman na hindi madulas ang daan, eh may mga aksidente pa rin minsan, ano, na hindi maiwasan. Kaya kailangan natin magpasalamat. Yun. So yung daan natin, ano, wala naman ng snow. Tsaka kung napapansin niyo yung mga snow na bumabagsak, maliliit na lang, konting-konti na lang, hindi na siya makakapal. By the way, maraming salamat nga pala sa mga nanood sa atin kanina sa live. Nag-live tayo kanina eh. Naglakad-lakad tayo, no? In-enjoy natin yung unang pagbagsak ng snow dito sa Edmonton, Alberta, Canada. Maraming salamat sa mga nag-comment. Thank you very much po. <sighs> Yan. <sighs> So mga kainags, ano, maraming maraming salamat po sa panonood. Don't forget to subscribe, click the like button po, leave your message. Maraming maraming salamat ulit. Hanggang sa muli.